Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre napa-stop po tayo dito ngayon sa pangalawang araw na po natin ngayon sa Dagupan City, Pangasinan. Ano po? Ayan po yung kanilang mga outlet po ng mga tindahan po yan. Ayan po yung mga tindahan ng mga ano. At syempre po mga kalaki, 4-digit lucky numbers ang ibibigay po natin ngayon po alas 2 ng hapon. Umistop lang po tayo sa gitna na to. Sana hindi tayo mahuli mga kalaki. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Greece, 2193. Canada, 7842. Mexico, 2133. Australia, 7844. New Zealand, 1695. India, 3772. At Philippines, 2810. Thailand, 1995. Taiwan, 2085. Malaysia, 6733. Dubai, 3065. Hong Kong, 1953. Singapore, 2180. China, 1775. Texas, 3382. Israel, 0349. Las Vegas, 5772. Alaska, 9896. Saudi, 2231. Japan, 5177. Italy, 1519. Germany, 2870. At Korea, 3095. Ayan po mga kalaki, napakaluwang daw po yan. Pasyalan daw po yan, pwede ka magbangka dyan. At syempre, doon naman yung papuntang bayan ng City ng Dagupan. At dito po ang papuntang dagat mga kalaki. Ayan, dagat po dyan.